Mga tatskie, may nadisgrasya dito oh. Wala, tumakilid lang. Ano, oh, tricycle.
Ah, nahulog din na.
Oo. Amo siguro ng driver na oh.
Ang lalaki ang driver na
Yung video mo?
Wala, kita lang.
Dilo.
Yan ang daming tao. Ayun.
Adi na, baby. Manay pa ya ini.
Yan, dito to sa Ticao Island, Batuan, Masbate.
Kung warang kabangga, ang pwede na inadara.
Ayan oh. Yung babae na yan oh, nakahiga.
Ha?
Nakahiga ba yan? Yung babae na yan oh, nakahiga.
Ha?
Nakahiga ba yan? Ada na ambulansya mga tatskie, rescue na. Ayan, may police din. Kakarga na yan sa ambulance.
Nervous pa yan niya.
Nervous, oh, nervous. Yan, daming tao, mga tatskie oh. Yan, usog-usog para makaagi. Yan sa higad.
Okay, ma'am, lilipat ka namon ha. O, relax lang ha. Okay, one, two, three, move. Okay.
Ne, ano?
Hindi na pagmarites pa.
<laughs>
Ay, grabe. Ano?
Ayan na, kinarga na mga tatskie. Ilalagay na.
At na ito may kaupod na babae nakita ko.
Binayaan na kita si Marites Kadide.
O, amo daw. Diga, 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 diga. Hingga kita, hingga.
Ora ka na na, oh, ha. Ato na, binayaan ka na.
Bayaan na kita.
O, didi ka na nasamo kay wala naman si papa mo.
At ito. Nakita ko may kaupod na babae, maputi. May bata pa.
Bataon nun pa.
Bata siguro ini. Hindi kay asawa, bata.
Bat Umbo. Taga sa taga San Fernando bata pa oh, tricycle. Ayan oh, oh. Amoy ng driver naka-short si
Pare lang ina, kay grabe ah.
Oh, higad, higad, higad.
Ano sabi na discuss siya?
Hindi. Luis Santo pati. Ayan na, kinarga na. Ayan na, tapos na. Sir, may maagi, sir.
Sir, mag-una ka na dito kay parahon, parahon mo lang ang
Bungaw siguro, ano?
Kalbo, wala pa bawi.
Alright. Tapos na, sinda.